Ito naman yung accounting ko. Assistant manager. <laughs> <laughs> Ito, nabilang lang, Maria. Salamat talaga sa panglalaki ko. Nakaipon. Bilang ko na. Oo. Twenty. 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 Twenty ano kaya 'pag ayan din tao na. Ano? Ayan. Binilang namin na, makasabihin niyo, droga sako. 14,400. 14,500. Maso na e, 100 bayad. Kator sinila hata ebidensya